Walang takot na pinangalanan ni Jak Roberto sa show na Lutong Bahay, ang aktres na inilarawan niyang grabe kaya ayaw na niyang makatrabahong muli. Alamin kung sino. Sa naturang show, sinabi ng host na si Mikee Quintos na ibiblip nila ang pangalan kung tutukayin ni Jak kung sino ang aktres na ayaw na niyang makasama sa trabaho. Pero sabi ni Jak, hindi na kailangang i-bleep ang pangalan, kaya nagulat si Mikee sa pagiging daring ng aktor. "Kahit hindi nyo i-bleep, grabe to, ayaw ko nang makatrabaho," seryosong sabi ni Jak na sinundan ng pagtawa nang sabihin ang pangalan ng aktres na kapatid pala niya, si Sanya Lopez. Paliwanag ni Jak, nauuwi sila sa tawanan kapag magkatinginan sila ni Sanya sa eksena. "Nagtatawanan kami kapag nagkakatinginan kami. 'Di ba pag uma-acting kami, e di seryoso yung eksena, hindi namin kaya," natatawang sabi ni Jak. Advertisement, Balita, TROMDI, UMG, Chika Muna, Talakayan, Pinoy Abroad, Trending, Jak Roberto, pinangalanan ng aktres na ayaw na niyang makatrabaho. Ika-12 ng Disyembre taong 2024 11:13 PM Greenwich Mean Time plus 8. Sinulat ni GMA Integrated News. Walang takot na pinangalanan ni Jak Roberto sa show na Lutong Bahay, ang aktres na inilarawan niyang grabe kaya ayaw na niyang makatrabahong muli. Alamin kung sino. Sa naturang show, sinabi ng host na si Mikee Quintos na ibiblip nila ang pangalan kung tutukayin ni Jak kung sino ang aktres na ayaw na niyang makasama sa trabaho. Pero sabi ni Jak, hindi na kailangang i-bleep ang pangalan, kaya nagulat si Mikee sa pagiging daring ng aktor. "Kahit hindi nyo i-bleep, grabe to, ayaw ko nang makatrabaho," seryosong sabi ni Jak na sinundan ng pagtawa nang sabihin ang pangalan ng aktres na kapatid pala niya, si Sanya Lopez. Paliwanag ni Jak, nauuwi sila sa tawanan kapag magkatinginan sila ni Sanya sa eksena. "Nagtatawanan kami kapag nagkakatinginan kami. 'Di ba pag uma-acting kami, e di seryoso yung eksena, hindi namin kaya," natatawang sabi ni Jak. Gaya noong ginawa umano nila ang series na Half Sisters, noong 2014 na pinagbidahan nina Barbie Forteza at Thea Tolentino. "Seryoso na yung eksena, nag-iiyakan na yung dalawang artista tapos nagkatinginan kami, wala na. Tapos after nun, tumawa na kami ng tumawa," ayon kay Jak. Natapos naman daw ang eksena pero nakayuko lang sila ni Sanya. Gayunman, bukas naman daw si Jak na makatrabaho ang kapatid pero aminado siyang magiging challenge ito sa kanila kapag nagkatinginan dahil lagi umano silang nag-aasaran na magkapatid sa bahay.